Bawal mo yun.
Oo, kasi mabaho yung si ako si Ana, tatandaan ng dala.
Ano? Kaya,
Kamagulo.
Umuwi na pala kayo. Ngumiti.
Dito rin pag ano.
Ngumiti ka?
Sinasama sa dati.
<laughs>
Buti mo sumama si Ana. Pangalawang beses nga yun.
Bakit naman man?
Hey, mag-video ka din!
Ang gano'n.
Ano, Jay? Mag-video ka din.
Kain ng kain eh.
Ay, ano, high-tech yung akin eh, M P.
Jeff, mag-video ka rin.
Video game ulit tayo.
Sa akin, M P A.
Touch screen. Nato ka na?
Hindi. Gusto mo.
Wala na akong load.
Ay, ano ang sarap sa
Ano? Yung
Ito ka?
Parang may suka eh. Patis!
Sabi ko pare,
Patis yan.
Nagtanda na ko po, lalong bata.
hindi na ako joke.
<laughs>
Hindi, may asukal.
Ang balat boy, kaya kinakain ko turtle.
Patis. Kala ko nga may suka kanina.
Ha? Andun sa palit.
Akala ko na suka, ninong eh.
Hindi ko kinakain. Tama pala ng
Wala Wala pa din.
Wala na.
<laughs> Talagang pag may kamay-kamay ka pa eh.
Alat na, nasa ng alat.
Oo, oh, dalawa. Sneakers tsaka ano.
Dito lang natutunan yan, patis na may ah.
Nausap ko si Boboy.
Ayan, nag-request.
Ha?
Ano?
Nausap ko. Kalahati pa kaya?
Palit na may asukal.
Wala ko lang eh. Kalahati pa kaya?
Konting patis na tapos natin ano.
Aray ko.
Tayo. Ba't pa kaya kumama sa akin?
Namin na kumain.
Souvenir yan, souvenir.
Mamaya bago muna.
<laughs> Ano oras ba tayo?
Adik sa Red Horse oh.
Two.
<laughs>
Two. May pasok si Jen.
Napakaaga, alas tres. Oo.
Sabay-sabay na tayo.
Aga-aga, umaga na yun eh. Ano problema doon?
Jeff, lagay mo sa YouTube.
Eh di hintay na si Ana, pagdating ni Ana, lalaki.
Scandal. <laughs>
Pwede rin. Ay nako, ano ba yan?
Sabi mo kaya naman,
Siguro, baka ano, dinilagay ano, tayo ano.
Dala mo kami swimming pool dito.
Saka yung ano, yung dinosaur doon.
Hindi ka mo yung ano, white sand. Baka nanapunta ng Boracay.
Yung dinosaur doon. Yung dinosaur. Sumama ba yung pare?
Dinilagay mo yung mga ten seconds.
Sumama?
Kumuha siya ng tubig, ano, dagat para gawin asin nila Owen. Ay, nilagay ni asin dito.
Tubig alat. Tubig alat.
Hindi, marami na tubig alat si Laawin eh.
May yelo pa pare. May pa.
Palulay ko na may nakala kasi tayo, kaya tatanong ng yelo para...
Ah, mo nalunod.
Hindi na si Ann. Baka kami naglalangoy na kayo dyan ni Gian.
Dapat kasi bongga huwag mo na i-video yung mga pagkain natin. Wala yung mga kwenta. Diyos ko naman.
<laughs> Ayos lang yan.
Ay, nag-Jay.
Kala ko kumakain na naman eh.
Next ko rin eh.
Si Ana, nung bago kumain, pa dyan eh.
Ang haba naman ng record ng Peboy.
eleven nga. Ay ano, fifteen minutes.
Ano, send mo na yung mga text natin.
Tagal. fifteen lang. fifteen lang.
Kaya ka na.
Minutes lang.
Si Buboy, eh, Diyos ko, cellphone lang, nahiya pa. O, i-close up mo nga.
Pero dati ang coach niya, nakaganon yung dalawa eh. Si Owen, si Owen nakaganon.
<laughs>
Si Edward nakaganon.
Anong kay Mameng?
Diyan sa the bodega. Nasaan si Boss?
Yung kay Mameng, ano?
Iniwanan ko pinatak.